So yun mga katropa, oh, meron tayong ginagawa ritong click ng busina. Busina yan dyan tala, no? Opo. Busina. Tapos sa mga gusto mong pagawa pala mga katropa ng kanilang A B S, andito na naman si Sir Jose Manlapaz from Pampanga. Dumayo ulit sa atin para sa mga may problema sa kanilang A B S. Pwede nyo ipagawa rito. Katulad nito, P C X one fifty, sira yung kanyang A B S pero dinadiagnose ni Sir Manlapaz yung kanyang problema. Sir, ano yan? Dinadiagnose natin, sir, no?
Opo, magda-diagnose po tayo para makita po natin yung, bago po natin baklasin yung A B S module niya.
Bago bago baklasin yung A B S module, da-diagnose muna.
Opo. Dapat diagnose muna, oo.
Yun, para sigurado.
Para sigurado po, para walang hula-hula.
Ah, para walang hula-hula. Kasi yung iba, pag gumagawa ng A B S, pag sinabi mong sira ang A B S, baklas kagad.
Oo.
Pero kay Sir Manlapaz, talagang mayroon siyang diagnose na dala. So ngayon, September nineteen mga katropa, andito sa atin si boss sa shop para gumawa ng mga A B S. Kung may problema yung mga A B S nyo, kung sakaling nagmamalfunction, nagloloko, dalhin nyo rito at samantalahin nyo na mga katropa habang andito pa sila sir from Pampanga, legit at specialist na talaga ang gumawa ng A B S kahit anong motor. Honda, Yamaha, kung may problema ang A B S nyo, hindi gumagana yung speedometer, dalhin nyo na ngayon sir. Hanggang kailan tayo dito para alam nila?
Hanggang bukas po.
Hanggang bukas lang, sayang.
Ah, uh, pwede naman po tayo mag-extend.
Oh, di ba kung, kung, kung sakaling ano, mayroong mang pahabol, obserbahan natin ano.
Opo. Pwede po. Pwede. Opo, opo.
O so hanggang bukas lang pala sila mga katropa, kaya ngayong araw hanggang bukas samantalahin nyo na habang nandito pa sila dahil matagal uli kami mag-schedule, mag-ano muna kami.
Opo, opo.
Kaya habang nandito pa sila mga katropa, samantalahin nyo na na ipagawa ang inyong A B S. Pagkakataon nyo na to na mayroong magagawa ng A B S nyo, mapaparepair nyo kung sakaling wala kayong speedometer. Dalhin nyo rito dahil yung speedometer nyo nakalagay yan sa A B S module. So kunik-kunik yung mga yan pag may problema ang inyong A B S. So pumunta kayo dito sa Lingayen, Pangasinan, Jada Allen. I-search nyo lamang sa inyong Google Map, Jada Allen Motorcycle, Lingayen, Pangasinan. Habang andito pa sila, September nineteen hanggang September twenty mga katropa. Samantalahin nyo na at habang mayroon pa mag-ayos ng A B S nyo. Yung, yung kanilang contact number, ilalagay ko sa taas ng ating video description. Pwede nyo kontakin si Sir Manlapaz. Pwede nyo siyang kontakin doon para mag-inquire kayo tungkol sa inyong A B S. Pwede na kayo magtanong ng diretso kung ano yung problema, kung kailangan i-repair o re-remedyohan. So ilalagay ko yung contact number ni boss sa taas, tapos tawagan nyo na lang siya, kontakin nyo, okay?